So, na ano pong pangalan nyo, Nay? Hindi po kayo nagsasalita?
Dito nga ay napansin namin si nanay dito sa ilalim ng tulay.
Wait lang, Nay, ha?
Siya pala ay hindi nakakapagsalita at may hawak-hawak na papel na siya ay humingi ng tulong dahil siya ay may kapansanan.
Paano yung makadaan?
Hirap na rin po siyang makapaglakad. So buti na lang napansin po natin siya at bibigyan natin siya ng kunting tulong. Dahil po sa inyo ay matutulungan natin si ate. So ayan, bibigyan natin siya ng tulong.
So yan mga idol, so bibigyan natin si nanay ng grocery na lang kasi hindi siya nakakapagsalita. So hindi natin siya makakausap. So hindi po talaga kayo nagsasalita, Nay. Anong pangalan nyo? Ah, ah, ah? Ah, hindi kayo nakakapagsalita. Hmm? So hindi nakakapagsalita si nanay, guys. So bibigyan na lang natin siya ng grocery. So yan, bibigyan kita ng grocery, Nay, ha? Ano to?
At ito na nga yung kunting papel may nakasulat.
Ba't ko di makita?
Ito ay napansin ko. At ito ay siya ay humingi ng tulong para sa pang-araw-araw niyang gamutan. So dahil dyan ay tutulungan natin si nanay. So nakakaawa man tingnan pero sana may makapansin din na iba sa kanya at mabigyan siya ng konting tulong.
Hindi po ako mag-open. Sayang po, hindi ko kayo makakausap. So bibigyan ko kayo ng tulong na lang. Ito po. Salamat po. Kaway ka na lang po doon. Bye.